Pag-usapan po natin kasi, kasi yung mga minimum wage earners, ano po, parang parang wala, feeling nila, paano makakakuha eh, gipit na nga or sapat lang or minsan nagkukulang pa. Um, paano po yung mga minimum wage earner? May chance pa rin ho bang maka, uh, makapag, uh, kung makakuha ng insurance? At kung oo po, ano ba? Baka kasi rin mali lang yung lumalapit sa kanila or hindi lang talaga swak sa kakayanan nila, pero meron naman palang insurance na nababagay po.
Meron po. At marami pong oring insurance yan.
Okay, great. Ah, okay.
Ang sa ang tinatawag nating micro insurance.
Micro-insurance.
Micro-insurance. Iba't ibang produkto yan. May, merong micro-insurance, meron ding micro pre-need.
Aha.
Okay, ibig sabihin mga pre-need companies nag-aalok ng micro, for example, micro memorial uh, coverage, mga ganyan. Ang micro-insurance, ang requirement po dyan, kapag ka ikaw ay minimum wage earner, non-agricultural minimum wage earner dito sa Metro Manila, ang premium dyan ay seven point five ng iyong daily wage.
Maximum.
Uh, maximum yan. At ang iyong magiging ben- benefit or benepisyo pagdating ng panahon, one thousand, di one thousand times one thousand dun sa iyong minimum wage. For example, ang minimum wage mo is six hundred ten pesos per day.
Hmm.
So, six hundred ten thousand ang benefit. Ang premium mo ay seven point five nung six hundred ten.
Nung six, six hundred ten. Oo.
Oo.
Kayang-kaya, pang-load lang yan sa ano.
Kayang-kaya po. Opo.
Mm, parang panload.
Pang-load sa tele, sa cellphone or maybe, teka, tignan ko.
Yes.
<laughs> Okay, if
<laughs> Opo.
<laughs> Compute.
we're talking about, ay, ang bagal ng calculator ko. Okay. six hundred ten. Ay. six hundred ten po minus seven.
seven point five percent ng
point five.
So that's forty-five pesos. forty-five pesos and seventy-five centavos. And you pay that not daily. Daily ba yung seven, yung, yung, yung seven point five percent or that's,
No, I I I I think this is a a, a one time, uh, most of the time it's a one time payment.
ayun. Oh, kayang-kaya. Ano po? Saan yung mga ganyan?
Um, marami po. Marami nag-ano.
Kasi kadalasan, or depende rin ano, sa nag-o-offer nga po. But like, what companies, lahat po ba ng malaking companies that mayroon po tayo ay nag-o-offer yan? Or
Ah, iba-iba po, no. Ah, meron pong mga life uh, insurance companies, non-life insurance companies, and mutual benefit associations na nag-o-offer ng microinsurance.
Mutual Benefits Association.
Ang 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 biggest uh, chunk ng uh, nag-o-offer ng microinsurance is yung mga M B A. And when we talk about M B As, ito po yung mga grupo, no, na ino-organize nila yung sarili nila based on a common uh, profession, common uh, business, no?
Mhm.
And then uh, ino-organize nila yung sarili nila so that they can provide insurance coverage to their members. Halimbawa po nito, let's say yung mga M B A ng mga teachers, 'di ba?
Uh-huh.
Ganyan. O kaya yung mga M B As ng um, mga fire employees, fire fire services employees, yan, ganun.
Uh-huh.
So nag-o-offer sila ng uh, na, in addition to the regular insurance coverage that they provide, they also provide microinsurance.
Ah, okey.
Ang, ang alam ko, micro micro pre-need, meron ang eternal plans.
Uh-huh.
Hmm.
Eto.
Micro pre-need, uh, there was a an approval from the Insurance Commission.